So dahil sa wala akong pan-upload, ito muna, maglaro muna tayo ng chess. So hindi naman ako expert guys, pero ito yung isa sa mga libangan ko pagka pagod, kaya naiinip. So isa to sa mga nagiging libangan ko. At ang aking kalaban ay from Denmark. So 3 plus 2 to. Kaya kailangan medyo mabilis ka lang kasi mabilis maubos din yung oras. Pero ang kagandahan nito kasi pagka mabilis ka, plus naman ng plus yung oras mo. Yan. Kaya kung mapapansin nyo yung oras, ang aking oras, oras na para matulog. Yan. Pag mabagal ka dito, mabilis din maubos yung oras mo. Kasi 3 plus 2 nga lang. Eh, pagkakakaang-kaang ka, ay ganito, tingnan mo oras niya. 2:30 na lang. Galing naman ito. Kala mo hindi kita papatulan ha. Galing ah. Dito tayo. Tago! Pag walang magawa, tago! Pagka natalo siya, ang mapapanalunan ko ay 7 points lang. Pero pagka ako naman yung natalo, minus 9 naman. Kaya, no, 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 no. No, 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 no. Galing nito ah. So, papasukin niya talaga ako. Pero hindi ko siya hahayaang pasukin niya na lang ng ganun-ganon yan. Talagang sugod to the max to si Manong ah. Give love. So, talagang hindi niya tinantanan hanggat pero ganun pa man, sige lang. Yun, galing.
Sorry na, pwede ba? Galing naman ito. Paano na ako? Mahinang nilalang ang aking pwesto. Ngek. Mahinang nilalang ang aking pwesto. Ngek. Ah. Oh, hindi wow. Okay lang yan. Okay lang yan. That's what I believe until I fall in love again. Oh, nanalo ako by time. So, yun yung disadvantage pagka mabagal ka magtulak.